Ayan o. Parang mas gusto talaga ng mga kalapate. Oobserbahan po natin ito kung mapapalaki nila ng maayos. Kasi wala nga silang pigeon milk, ano? Dahil uh, hindi naman sila nag... Isang magandang buhay mga ka-farmer. Back to pigeon. Ayan. <laughs> Nakabili ako ng dalawang sakong uh, ano, dalawang sakong uh, feeds mga ka-farmer. Finally, nakapagtabi tayo ng dalawang sako kasi kailangan natin. Oy. Oy, ay, ay, nag-aaway-away pa kayong dalawa. Ano ba kayo? Talaga naman talaga mga barakong ito ah. Okay. Ipot, ipot, ipot. Okay. Ah, uh, nagano ako ng itlog na naman doon, no? Naba, ah, baka nagpisa na naman mga farmer. So ayan. Ah, tubig. Maghapon ko pala, hindi ako nakapunta ka kagabi. Ah. So, tingnan natin kung uh, papasok itong mga ito. Sarado na natin. Sa tingin ko pag nag-raise ako, kailangan ko nang ayusin yung ating uh, pasukan, yung tipong hindi sila mag-aalangan na ano, na pumasok. Trapdoor natin. Kailangan natin maayos. Oh, oh, sanay sila. Yung talagang kitang-kita nila. Pasok agad sila. Talagang nagre-wrestling itong dalawang ito ah. Lilinis din pala ako. Ayan. Na natin yung ating mga ano muna. Ating uh, oh, may nabasag na itlog. Pero sana wag wag naman. Wala naman sana. Ito kailangan natin linisin, no? Mm. Ah, okay. Okay, okay. Good, good yan. Di pa bumababa yung dalawang inakay. Masok kaya ang mga nasa labas? Ah, wala kayong pakialam ah.
Parang walang pakialam yung mga nasa labas ha. Marami po ang nasa labas ngayon. Itong mga breeders yan, gutom na. Ayun sila oh. Parang nahihirapan pa rin talagang pumasok. Ito medyo mahina. Parang madadali din ito. Sa ibang mga ano, kinakal na po yan eh. Pero ako naman, hanggat kayang ilaban, ilaban. Oh. Nasa labas din yung isang ginagamot ko din yan eh. Ligo kayo, no? Ah. O doon na lang sa kabila muna tayo magpaligo. Ah, doon pa yung ligo. <laughs> Tinaob ko na lang. Ah, iba talaga ang one time feeding. Nagpakain pa kasi ako ng hapon kaya medyo busog pa ang mga yan. Pero ito, mga breeders natin, gutom na. Ito malakas kasi kumain niya. Siyempre naglilimlim, mga sumusubo. Ah. Nakita akong pakain mga farmer, marami maliliit. Kaya gusto ko din tong uh, kalapatids kasi mas marami yung mga ano niya. Ayan oh. Parang mas gusto talaga ng mga kalapate. Bilis lang ako nakapagkoskos. Dami na palang breeder, ano? Ano yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen. So twenty-eight sila. Oo nga. Mm-mm. <laughs> Hoy, bumaba na kayo. Hindi sila gaanong gutom. Paligo tayo. Yan oh. Bad time. Kaya lang yung iba nasa labas eh. Ayaw pa pumasok. Maligo tayo. Tapos ililipat ko ulit sa breeder section para makaligo din sila. Ah, maliit yung aking uh, parang dadalawang isip ako. Umorder ba ako? Parang hindi ata ako umorder. Kasi kung umorder ako may dumating. <laughs> Uminom pa ako sa bagay. Bagong tubig yan.
Hmm. Ligo, ligo. Parang may parang may paling yung isang yun, ah. Wala naman siguro. Ayaw magsipasok, oh. Hoy. <laughs> Pumasok kayo doon, nandun na yung pagkain nyo. Pasok kayo, pasok. Ayan mga ka-farmer, talagang uh, sa bagay, kasi kahit natin, sanay din naman po sila na binuksan ko lang kasi kaninang umaga naglabasan uli sila. So nga lang, baka dito din sila pumasok. So kailangan masanay sila doon. Hindi na buhay yung kangkong natin, ah. Kailangan natin ng kangkong na uh, makuha sa galing sa ano, sa Delta. Kaya lang naunahan ako. <laughs> Papakuha sana ako kay Nikki, oh. Oh, okay lang. Kasi kailangan natin ng shade nga dito. Nabanggit ko sa kabilang vlog. Kailangan po ng shade at papasok na ang uh, tag-init. Mas maganda yung half of this ano ay covered ng uh, kangkong sana. Yan, balikan natin sila kung papasok. Hmm, sarap nila, oh, nagpapaaraw. Okay lang yan. Para mas matibay. Naku, ayan, silipin natin ang ating mga kalapati. Naku, may mga ayaw pang bumalik mga ka-farmer. Ayan. Oho, okay. Oh, hindi pa gutom ito. Linagay ko na yung kainan dun sa ano, sa may loob nung kabilang trapdoor. Yan, patubig muna tayo. Pinatay ko pala. Yan, shoutout pala, pala kina Tita Victoria Francisco. Yan, nandito po sila kanina. At sina ka-farmer Alberto ng uh, Bacolor. Ayan, patubig muna tayo mga ka-farmer bago tayo pumunta sa ating kalapate.
Lagyan natin ng tubig. Ayos na yan. Lakas oh. <laughs> Hanggang uh, alas otso. Apat na oras. Ah, nababagsakan siya ng ipot. Dito nga natin to. Ah, hindi stay doon sa ano. Oy, pasok na kayo. Oy. Pasok na. Marami pa rin ang ayaw pumasok. May nagronda pa. Hmm. Malagasan tayo. Tapos, may napansin ko, parang merong, ewan ko kung may sinasabitan ba sila dito. Nasusugat. Sugat po eh, hindi naman ano eh. Hindi naman lack of calcium or ano eh, something eh. Ano eh, parang may nasumasabit yung paa. Hindi kaya dito sa, hindi naman siguro ano. Tataka ako eh. Hmm, sasanay na silang pumasok doon. <laughs> Tumatawid. Pero may mga masok na yata isa. Ayun. Meron pang, okay. Ayun, mayroon pa sa labas oh. Andun sa ah, sa labas. Kaya mahuhuli yung loko ngayon. Papasok naman siguro. Okay naman na. Pero meron pa akong ano nilalagay na gamot kasi na-stop din po yung gamot nung ano eh, nung nawala ako. Nag-ano kami, nag-probiotics lang ngayon. Ah, nag-ano ako ng ibang gamot. Kahit siguro mga two, four days, pwede na yon. Hanggang Saturday ay pwede tayong maglagay pa.
Parang medyo paling ng kaunti. Hindi naman siguro ano. Oh, oh. Hindi ko pa sintomas ng baliling na ano, parang ano ba yan? Yung mga bakuna to eh. Hindi naman siguro. Paparanoid lang ako ah. Yung dalawa dito, linagay ko na dun. Yung dyan, linagay ko na. Kasi para masanay na rin sila. Ayun oh, tapos naglagay tayo ng mga pellets sa may mga inakay. Ayan oh, binuksan ko na naman uli yung ating uh, release door mga ka-farmer para afternoon ronda nila. Hopefully ay magbalikan. <laughs> Mamaya checkin ko na lang. Hmm. Pagka nakaluwag-luwag sa schedule at sa budget, ay kailangan lagyan talaga lahat ng ano mga farmer, lahat malagyan ng uh, aviary. Napaka ano, kahit yung dulo, kasi magagamit din naman po yung dulo eh. Gagamit din natin yung dulo, so palagyan ko na rin na yan ng aviary. Ano lang naman, magpuputol lang naman po at uh, tatabas tayo, tapos uh, ayun, maglalagay ng uh, poste. Kayang-kaya na yan. Jun Jun, alam niya na. O, ayan po ang ating mga ibon, oh. Ang sarap nating pinapanood. <laughs> Hindi na sila sabay-sabay. <laughs> Kasi nga, yung release door, parang tinatamad yung iba. Hindi po kagaya doon sa maliit na pag binuksan mo, nahahawa yung iba, maglalabasan. Ito, medyo ilan pa lang ang sanay na pagka binuksan ay maglalabasan, ano? O sasanay din sana. <laughs> Pero yung trapdoor nga gusto kong uh, mapalitan kasi parang hindi siya easy access eh. Parang hindi siya mabilis mapasok ba. Uh, anuhan natin yan, gagawa natin ng paraan. Nakaka-relax. Shoutout pala kay uh, Kuya Joey Basas. Ayan, uh, ating uh, naging driver doon sa Cagayan de Oro. Ayan.
Yan. Tapos yung Dinoxy Plus pala natin mga ka-farmer, mas gumanda na siya ha, after uh, gamutan, nakakalakad na ng maayos. At medyo may konting ika na lang. Nasa labas siya eh. Hindi ko lang maano eh. Nasa labas po siya. Pero mas umano na siya, mas uh, gumaling na. Hopefully ay pagaling na yung kanyang hita. Hindi ko lang alam kung naandito na eh. Naka K R, K R P C naka ano yan eh, na, na ring kulay sky blue. Hmm. Mas malakas na po siya. Hindi na siya yung uh, ika-ika talaga. Hmm. Sana pumasok ano. So ayan, mamayang gabi, tingnan natin. Mahaba pa naman ang gabi ko. Tingnan natin kung magsipasukan. Tuloy ang patubig. Ayan. Uy, tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. Actually kahapon di ako nakapag-vlog. Tuloy na lang natin ngayon. May bisita tayo. Ayan oh. Sabi ko pupunta ako sa Kalapati. Sama ako. Eh, lagi nakapaa. Hmm. Gusto niya ang kalapati. Baka itong magmamana ng kalapati. Ito ka sa kabila. Yan. Papakain pa lang ako ngayon. Kahapon, nagpunta kami ng beach. Nung isang araw pang gabi, ay naglagay na po ako ng pagkain. Kasi nga, sabi ko, hindi na ako makaka... Oh, ano? Halika, halika. Ah, tanggalin ni Papa yan. Ano? Gutom na <coughs> mga ito. <coughs> Tingnan natin yung mga dropping sa umaga. Yan po ang tinitingnan. Pero itong mga breeder natin, wala pong ano to. Kasi minsan, talagang medyo basa ang ano nila dahil mas malakas po sa tubig dahil nagsusubo. Mm. Oh, okay. <laughs> Oh. Mm. Alalayan mo ha, Chi. Yan. Minom lang muna. Minom lang sila. Parang busog. So, try natin magpa-rondi. Rondi, rondi. Ronda, ronda. Mm. Mm. Ano yan? Lakalakers ka. Ba? Ayaw nyo lumabas?
Lilinis ako. Tapos sa uh, painom tayo ng vitamin sa mga inakay. Ayan, alam nyo ba mga ka-farmer, yung inampon nilang itlog, napisa nila. Ngayon, oobserbahan po natin ito kung mapapalaki nila ng maayos. Kasi wala nga silang pigeon milk, ano, dahil uh, di naman sila nangit nangitlog eh. Di ko lang po alam kung magpo-produce yung katawan nila. So ayun ang nanay, stepmother, at ayun din yung stepfather. <laughs> Ang galing ah. So ayan. Talagang nilimliman nila, ano? Di pa po kasi nangingitlog yan galing kay ka-farmer Randy. Ngayon, ah, uh, inano ko, may itlog ako napulot doon galing sa mga old breeders na brinake ko. Ilinagay ko dyan. Ngayon, napisa. At tingnan nyo nga naman, ano. Yan, papainumin ko pa pala ng uh, Calciplus ang laman nito. Ah. Ayan oh, parang makulimlim ah. Ano, sige naman. Isang buhos lang. Kailangan natin yan. Oh. O yan mga ka-farmer. Ah, Sabado ngayon. Aga nating tapusin to. So ayun lang. Medyo itong mga ano, sumubok ako ng ibang gamot kasi talagang malalambot po ang kanilang uh, tae. So kung mayroon man silang mga sakit-sakit sa bituka ay magamot na. Gumagamit tayo ng sulfur ngayon. Pang manok. <laughs> Experiment ano. Hindi, ano naman, effective naman. Marami naman na nagko-comment na yun ang maganda. Kulay green na ipot, yun, maganda rin. Hmm. Ano mga ipot nila oh. Medyo basa eh. Oh. Doon sa kabila, okay naman na. Parang ano ah, challenging talagang makapagpaano ng uh, maigi pa doon sa kabila, wala akong naging problema. Pero dito, nung lumipat ako, parang uh, ewan ko ba? Mananibago lang sila. Hmm. Hindi ko alam kung paliliparan tong mga ito o buksan lang natin. Sino gustong lumipad? Sige. Ah. Nasaan na yung pilay pala? Yung pilay natin uh, ano. Parang ito na ba yun? Okay na siya kung gano'n ano. Wala na akong nakikitang pilay eh. Hindi naman siguro mamamatay yun. Nakita ko kahapon okay na lakad niya eh. Medyo ika-ika ng konti pero naiaapak niya na ng maayos. Sabi ko ba, effective yung Doxy Plus. Nawala yung uh, maga. Ito na yata yan.
Baka nasa labas. Hindi siya. Oh, ayun, nasa labas. Ang galing ha, nakapagpapisa yung ano ha. Yung nag-ampon ha, hindi ko akalain na ganon. Sara natin to at nasasaya, nasasanay silang uh, pumasok. Ayan. Sanay silang pumasok eh. Makulimlim ang panahon, maganda ha. Ayan, doon tayo. Tingnan natin silang uh, ronda-ronda. Uy! Diyan! Ayan na! Ngamdokmay. Tama ba? Wala. Hindi sila, naandyan lang sila. Pero kinaganda, hindi na po sila tumatambay doon. Okay na. Dito naman sila tumatambay. <laughs> Ayan lang natin. Gusto ko kasing mapamiliarize talaga nila yung lugar. Saka tayo mag uh, ano, magto sa malayo. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. Bukas ay Sunday, wala na naman tayong <laughs> gagawin. Ah, bahala na. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.